So guys, ano nga ba ang dapat natin isaalang-alang para maging sustainable tayo na content creator at para rin magkaroon tayo ng maraming followers, views, at of course maraming income? Okay, so unang-una ang dapat natin isalang-alang ay dapat alamin natin yung definition ng ating layunin. Anong ibig sabihin nun, guys? Dapat alam natin kung ano yung layunin natin, bakit natin ito ginagawa. Okay? Para ba to sa pera? Para ba to magbigay ng impact? Para ba to sa kasiyahan lamang? Kasi guys, madaling makafocus kung alam natin kung ano yung definition ng ating layunin. O hindi, kasi pag maraming, uh, marami kang iniisip, mahirapan ka mag-focus, di ba? At saka matagal ka makaabot sa kung ano yung layunin mo. Kaya dapat alam mo kung ano talaga yung pinaka-main purpose or pinaka-main na layunin mo kung bakit mo ginagawa yung mga bagay na ito, okay? So number two is pagsusuri ng target audience. Uh, very important na dapat kilala natin kung sino yung mga audience natin kasi sila yung manunood ng ating video. So kahit minsan gusto natin gawin to, kung ang gusto natin talaga is maabot ang layunin natin, dapat mag-focus tayo sa gusto ng ating audience, hindi yung gusto natin. Kasi ang mangyayari is walang manunood sa ating mga video at masasayang lang ang oras natin kung ang gusto lang natin talaga ang gagawin natin. Okay? So dapat kilalanin natin ang ating mga audience or pagsusuri ng target audience. Okay? Number three is quality over quantity. Yes guys, very important ang quality rather than quantity. Kasi nga, ito lagi sinasabi ko, kahit araw-araw pa tayo mag-upload ng maraming video, kung hindi naman quality, useless lang din. Mapapagod at mapapagod lang tayo at mawawalan tayo ng uh, inspirasyon kasi nga walang nanonood sa ating video. So kahit isang video lang kada linggo, kung maganda ang quality, papanoorin at papanoorin ito ng ating mga audience. Kaya very important ang quality rather than quantity. So ang number four naman guys is regular posting schedule. Ibig sabihin nito, dapat meron kang schedule sa pag-post. Hindi ibig sabihin na kailangan mo ito gawin araw-araw or kailangan mo mag-upload ng apat na video araw-araw. Hindi ganyan ang ibig sabihin yan. Ang ibig sabihin nito, kahit once a week ka lang, basta regular siya yung schedule mo, it means na once a week is mag-upload ako ng video every, or every uh, two, uh, once every two weeks mag-upload ako. So regular siya, uh, same yung schedule mo uh, sa pag-upload ng video. Yun ang ibig sabihin nun. And then the next is diversity your platform, guys. Uh, ganito rin, kung gusto natin maging isang sustainable na content creator is kailangan natin ng may iba't ibang platform.
So ito ibig sabihin ng diversity of platform. Pwede kang uh, mag-upload or gumawa ng account sa Facebook, pwede kang gumawa ng account sa uh, YouTube or sa iba pang mga platform para may uh, other option ka at may uh, pagkitaan ka pa na iba, hindi lang kay Facebook kundi may pagkitaan ka pa kay YouTube. Kagaya ko, no, kahit hindi ako sikat sa YouTube, but then nag-upload pa rin ako doon ng video. So yan lang, yan rin guys ang gagawin nyo kung gusto nyo na magkaroon kayo ng mga extra income sa iba't ibang platform. Okay, yan ang tinatawag na diversity your platform. And then number six is engagement sa audience. Yes, very important na nagkakaroon tayo ng engagement sa ating mga audience para naman maramdaman nila yung sincerity natin. Kagaya sa mga live live natin, no? Uh, gagawa tayo sa ating live, tapos doon is pwede tayong mag-question and answer or pwede natin silang bigyan ng mga advice. So kasi para maramdaman nila yung sincerity natin at hindi tayo iiwanan ng ating mga audience. Kaya very important na makipag-engage tayo sa ating mga audience. Kasi at the end of the day, kung hindi tayo, kung hindi natin sila papansinin, hindi rin nila tayo papansinin. Kaya very important na magkaroon tayo ng engagement sa kanila. And then the next one, number seven is uh, promotion. Yes, very important guys na i-promote natin ang ating page. Kasi parang ano to, yung ginagawa natin is business. So pag gumagawa ka ng business, dapat mo i-market ang iyong ginagawa. Dapat ipaalam mo sa mga tao na ganito yung ginagawa ko. Kasi paano nila malaman kung hindi mo ipopromote ang iyong business or ang iyong ginagawa. So wag lang tayo mag-asa uh, kay Facebook, dapat is gumawa rin tayo ng paraan para na maipromote natin uh, ang ating mga ginagawa dito kay Facebook or sa iba pang mga platform. Kaya very important ang promotion kahit sa anong negosyo guys, very important ang promotion. Kaya palagi nila yan, nilalagyan talaga ng budget yung marketing kasi alam natin na effective uh, pag pinopromote natin yung product natin or yung ating business or yung ating pagiging content creator. Okay? And then the next one, number eight, is analytics at pag-aaral. So dito guys, yung analytics at pag-aaral, dapat alamin natin yung ano natin, yung dashboard natin. Dapat basahin natin yung dashboard natin kasi dyan tayo makakuha ng mga idea kung ano yung result ng ating mga video. Uh, kagaya yung pati yung insight natin guys, very important na binabasa natin ng insight. Kasi sa insight dyan natin makikita yung mga uh, feedback or kung paano mag-react yung mga audience natin sa ating video. So kung alam mo ng isang video na yan is maganda yung performance, of course kailangan mo gumawa ng mga ganong content.
Kasi nakikita mo sa iyong insight na maganda yung performance ng ganoong content. So very important na binabasa natin ang ating insight or ang ating dashboard para sila ang nagbibigay ng signal sa atin kung ano ang tamang daan or ano ang dapat natin gawin or kung ano yung kulang sa atin na dapat nating i-improve. Kaya very important yan guys na alamin natin yung analytics at pag-aaral, okay? So number nine guys is pagpapahalaga sa kalusugan. <laughs> Yes, very important guys yung health natin kasi paano natin gawin to lahat kung hindi tayo healthy. Kaya dapat is um, ano, isipin natin or iunahin natin lagi yung health natin sa kahit sa anong bagay. Kasi uh, kung marami tayong pera, na-achieve na natin lahat, tapos at the end of the day, hindi naman tayo healthy. So, anuhin pa natin ang mga bagay na pinaghirapan natin. Kaya very important, yung health natin is i-priority natin. Okay? And then, uh, number ten, and then the last one is edukasyon, guys. Very important, guys, ang education sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin. Okay? Kaya dapat is kahit na uh, kahit na alam mo na, na naabot mo na yung certain point ng isang or ng pagiging isang content creator, huwag tayong tumigil na mag-aral. Dapat continue natin yung ating pag-aaral para mas uh, aabot tayo sa point ng pinaka-peak na uh, ng goal na gusto natin. Kasi kung hindi tayo mag-aaral at tigilan natin pagpa- pag-aaral natin, so paano tayo maka, anong offer natin na bago? So dapat palagi tayong may offer na bago sa ating mga audience. Kaya kailangan rin palagi tayong mag-aral, kailangan natin magbasa, um, mag-enroll tayo sa iba't ibang mga uh, ano, uh, mga edukasyon na pwedeng mga short courses na pwede nating mapagkuhanan ng na idea na pwede nating i-share rin sa ating mga audience. At saka i-improve yung self natin, yung personality natin. Very important guys ang personality natin. Kasi um, kung maganda yung personality natin, yung trust ng mga audience natin is hindi nawawala sa atin. Kaya continue yung follow nila kung alam nila na tayo mismo is confident sa sarili natin. Kasi ang confidence natin is uh, tumataas pag yung may education tayo, alam natin yung ginagawa natin. Kadalasan is bumababa yung ating uh, self-confidence pag hindi natin alam kung anong ginagawa natin. Pero kung alam natin kung anong ginagawa natin, wala tayo, hindi tayo kinakabahan kahit sino ang harapin natin. Kaya very important guys ang education. So yan lang guys ang mga ten uh, or ang sampung bagay na dapat natin isaalang-alang para maging isang sustainable na content creator at the same time para magkaroon ng maraming followers, views, at of course yung income. So I hope na may natutunan kayo sa ating uh, uh, ano sa ating short na <laughs> na, le- na lessons ngayong araw. So maraming maraming salamat sa panonood at uh, ingat kayo lagi. Bye-bye.